Morning! So, andito kami sa ospital ngayon, gender reveal. Pero, sasabihin ko sa doktora na hindi niya sasabihin kung babae o lalaki kasi se-celebrate namin kaunti. Konti lang naman. Eh, para naman namin maranasan kung yung magpa-baby shower. So, habang naghihintay kami, nagutom to, kumakain kami ng churros, dungis. Hi! Merienda kami muna, merienda muna. Ayan. Hospital. So, ayan, doon ka na, siéntate. Sarap nito, ah. Ang dungis mo naman, anak, may mantsa kagad yung mukha mo. Wala na tayo tissue. Babae kayo o lalaki? <laughs> So, ayan mga kaikit, kain muna kami ni Martina at hintayin nyo yung gender reveal niya. I-upload ko sa YouTube channel ko. Bye-bye na.
Bye-bye.
Kain muna kami. Chocolate. Sarap nito with chocolate. Sarap.
Sasa.
Nag-absent.
Le iban a servir. Y le dijo.
Sa mga kaikit.
Ayan.
So,
mucho balloons. Oh my God.
So, siya nang nagba-vlog. So, nagpre-prepare kami para bukas. Gumagawa kami ng mga logo. Baby shower, kunwari kami-kami lang naman. So, importante makikita natin yung gender ng baby. Kang malikot.
Mucho lobos.
So, nandito siya. So, ang ginawa namin, kasi may mga pink na ganito. Ito. Yung pink at saka blue. So, wala kaming mautusan. Wala kaming mautusan na maglagay. So, wala. Wala, mutot ka. Lahat masosurprise bukas. So, bibitakin ito. Ako nang naglagay. Tapos yung papel na hiningi ko sa doktora. Hindi ko nakita yun. So, yun palang magpapasurprise sa amin bukas.
It's a girl or it's a boy? Huwag kang tumalikod dun, anak.
Madam.
So, ito, ang daming lobo. Akala mo naman, ang laki-laki ng bahay yung ano. Doon kami sa kabila mag-ano bukas. Kunti lang naman kami, mga kaikit. Anong nilalagay mo, anak? Masyadong malalaki yung lobo na ginawa nyo. Ang liit-liit ng bintana. So, ilagay natin yung mga nandun.
Pink.
In-order ko to sa Amazon. Yan. Doon, ang dami na naming na-blow.
Oh no, blue.
Blue, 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 blue.
Pink, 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 pink. Yeah, yeah, yeah.
Mag-hi ka dun, oh.
Oh.
Mag-hi ka dun, oh. Ang ingay natin. Mutot ka, ang baho. Mutot ka. Mutot ito, ang baho. Sa work namin, mga kaikit, tanong ng tanong yung mga ka-work ko everyday, anong gender, anong gender. So, ito.
Here, what, Mom? Thank you.
Thank you, anak.
Yeah.
Martina! Magagalit na yung kapitbahay. Martina! Martina! Martina!
Okay.
Yung mga tsinelas. Gagawa ng bata. Butas pa yung short mo, oh. Ano yun? Ang malikot, ang likot-likot ni Martina. Martina!
Okay.
May pataw la chika riba. Tinag tumalikod ka na dun sa may ano.
Guys, ik heb het tete, oh boy, girl.
Boy, girl daw.
Boy o girl? Hoy, magkakano yung ano mo? Ang lalaki ng mga ginawa ng mag-ama. Sabi ko,
Mucho lobos.
Sabi ko, maliliit lang yung gawin nyo ng tatay mo. Ang lalaki ng ginawa nyo. Maliit lang yung bintana kung saan natin di-display ito. Laki lang. Dapat ganito lang siya kalalaki, oh. Sobrang laki yung mga ginawa nila. Huwag kang maingay. Anong oras na? Konti lang naman yung handa namin. Spaghetti. Pizza. Chicken wings. Yun lang ata. So, yun, mga kaikit, tatapusin lang namin ito. At mamaya ulit, may titignan lang ako.
Ma.
Agpos nga kwa, nga kasi ko. Tano umataas.
Lumawag space.
Mayora.
Ina, kataubugan mo.
Sabi sindan na ka
Dito, apay, kasta ka dito.
Ni, kas na kwan.
Kailangan na tayo na.
Diyos ko, nakakaloka to, mga kamayora.
Team Blue!
Ayan na, mga kamayora.
Team Blue! Dito!
Woo! Kami, Team Blue, Team Blue, Team Blue.
Team Blue!
Lalaki, lalaki.
Lalaki.
Dapat din ako Team Girl.
Puputok yung hawak mo na.
Lalaki, lalaki.
Anong team mo, anak? Babae.
Ah, una niya.
Anong ka? Girl dito, girl.
Girl. Boy. Boy.
Babae.
Girl, girl.
Boy, Boy, boy.
girl. Kaikit, iharap mo para makita. Yan. Ah, sige na, Tito.
Lalaki.
Nasa yung pamputok na kay Tito na, di ba?
Martina.
Oh. Ay, si Martina.
Oh.
Aguray ka sa ano, Toy?
Hala ka,
Ayan na, video na. Guray, guray.
Naka-live ka.
Amo. Ano ba? Live ba?
Wala. Wala ka na, Kaikit. Hindi ka na makakapag-upload. Hindi kami na makakapag-upload dyan.
Ma-share mo nga dagos ti ko kami.
Ayan na.
Pindot mo ka, Kaikit.
It's a girl or a boy? Girl! Girl!
Ay, espera! Nakuha man ay.
Tuduton lang anak.
Ano?
Ano ba yan? Nabibitin kami! Nakakabitin!
Sino ang girl? Sino mas maraming girl?
Girl! Girl kami, girl.
May isa, dua, tatlo, upat, lima.
Boy
ni Dex.
No, lalaki ah.
Lalaki na. Team lalaki kami. Team boy.
Lalaki ka? Ah, di ka mo. Abeng ka.
COVID! COVID!
What?
Niya. Alas anong ano?
What?
Bigay ko ba?
Niya. Abe, pregunta lo.
Chike Rizal be. Chico, chica.
Ay, mga nabesam na ating nanak ko.
Chica.
Chika! Ito, Martina.
Chika.
Chica.
Chika. Ito, Martina.
Martina.
Chika.
Ninya. Ninya.
Surot kami.
Nagulat.
Ano? Naka-ready. Dalawa.
Dalawa.
No, meron siyang sulat.
Kambal, kambal.
What's that? Aber, Aber. Mo ang hindi ano.
Dali, dali.
Nervous si Tito.
Tito, pag babae yan, gagawa ka uli.
Bakit pink?
Pink.
Ha?
Tito, pag babae yan, gagawa ka uli, Tito.
Hindi na.
Ala, ay, ay, ano, dali.
Nagkalat na kayo.
Wow! Tito, bilis!
Ay na.
Ay na, suspense pa yung mod na talaga ni Tito.
Huwag kang excited.
Para makikita natin lahat.
Dali, dali.
Makikita natin lahat.
Dali, dali.
One, count.
Hindi ko alam.
Two.
Tito, gagawa ka ulit, Tito.
Lalaki alin niya ulit.
Linya.
Natalo ka na ko.
Tito, pakita mo dito, Tito.
Ninya. Tama na to.
Linya.
Tito, isa pa, Tito.
Okay na yan. Kakain na.
Congrats.
Nakaigi pa ako.
Yes! Ganun din isa.
Agis kayo mat-angkat.
Kiss kayo. Woo!
Tama na yan. Oh. Mini-post na. Oh.
Mini-post na. Congratulations,
Menopausal baby. Menopausal baby.
Ilang taon?
Kain na, kain na. Lalaki.
Congrats.
Nakaigi pa ako. Congratulations.
Yes! Ganun din isa.
Agis kayo mat-angkat.
Kiss kayo. Woo!
Tama na yan. Oh.
Menopause na. Oh. Menopausal na.
Congratulations,
Menopausal baby. Menopausal baby.
Ilang taon?
Kain na, kain na. Dito.
Ayan na nga mga kaikit, tapos na ang gender reveal. So, sobrang gulat ni kaikit niyo. <laughs> Hindi ko rin naman ina-expect na babae talaga siya. Bueno, ang kwento ko lang kasi nung mga nasa 3 months, 4 months, ganun. Feeling ko talaga lalaki siya. Tapos nung nag-aano na, nag-iiba na siya. Parang nag-iiba yung aura ko, yung tiyan ko, ganyan. Parang dati patulis, ngayon medyo umaano na siya. Sabi ko, naguguluhan din ako. Kaya sabi ko, parang ang gulo. Sabi ko nung una lalaki, ngayon babae. Babae rin. Tapos naguluhan din yung, shh, huwag kang maingay, ito na naman, igabi na. Si Lance kasi namamalo ng kulit ng dalawang anak ko. Martina, magagalit yung ano, magpapalam. Ay, shh, Martina, por favor. Ito nga pala, please support natin si Kamayora, si Glacy Vlogs. So, bumisita siya kanina, eh, sabi nga niya sa akin, eh, magko-collab kami. Eh, sabi ko, pag nag-maternity leave na ako, minsan sasama ko sa kanya. Eh, hindi ko na rin niyaya sila Just Vlog kasi maliit lang yung bahay, ano lang ako dyan sa ano. Pero nagkapahatid naman ako ng konting spaghetti kasi ang ano lang naman is spaghetti, tapos pizza. Eh, ang ano ko lang naman dun is ma-reveal yung gender ng bata. So, ayun. Kaya siguro nasa Pilipinas ako mga kaikit. Merong damit si Martina na gustong gusto ko yung parang pang-model, sabi ko. Pamimigay ko sana yon. Eh, sabi ko, binawi ko. Hindi ko pa naman ibigay. Sabi ko, ay, wag na lang, baka babae yung anak ko. So, hindi, babae nga pala talaga. Tsaka, ang guess ng mga bata talaga, halos lahat ang sabi is babae. Sila sabi, pinipilit na lalaki, pero ang ano niya is babae. Sabi niya, kasi iba kasi yung itsura mo, mama, <laughs> sabi niya. Pero, ang ano talaga is babae. So, sabi ko kay Martin, babae ulit. Sabi niya, wala daw problema sa kanya kasi ang babae daw malapitin sa kanya. Kagaya nito. So, ayun mga kaikit, gabi na. Inuulit ko, maraming maraming salamat sa dyan sa pamangkin ni Martin kung saan kami nag-celebrate. Yung Jimenez family yan. Sila Dennis, asawa ni Mary Grace, si Gina, at yung mga kaibigan ko, sila Richelle.
Yung pinsan ko, si Flor. Yan, si Flor Delisa. Sino pa ba? Ay, yung, syempre, yung asawa ni Glissy, sila Dex. Yan, si Glissy Vlogs. Sino pa yung bisita ko kanina? Sila Richelle, si Monica Raisa.
Ada.
So, ayan. So, guys, oh, hanggang dito na lang kasi gabi na.
Guys, guys, it's 7, 7, 8.
May work na, may work tayo.
A gummy baby.
It's a girl.
And it's a girl.
Oh, girl daw. Kasi ito, nung nagdo-drawing siya, yung kinukwento ko noon, hindi pa namin alam na buntis na ako. Ito alam na. Sinasabi lagi kong buntis, lagi ko dinodrawing. Sabi niya, Baby Martina. Lagi sinasabi, maliit na Martina. So, kasi ang bata, malakas ang ano nila eh. Halos lahat ng mga bata, tinanong namin kung ano. Sabi babae. So, ayan mga hanggang dito na lang mga kaikit. And good night po. And please support po ang aking channel kahit di na po ako nakakapag-upload kasi medyo matanda na nga. <laughs> Hirap. Bye po.